Emosyonal na ibinahagi sa publiko ng kontratistang si Sarah Discaya ang pangamba niyang mahiwalay sa kanyang mga anak sakali mang makulong sa umano'y pagkakadawat sa isang kasong may kaugnayan sa maanomalyang flood control project sa Davao Occidental. Sa naging panayam ng mamamahayag na si Zian Ambrosio ng ABS-CBN News kay Discaya nitong Miyerkules ika-10 ng Disyembre, sinabi niyang hindi niya basta pwedeng isipin na hindi siya makukulong. Aniya, "Syempre you don't just think of I, hindi ko ako makukulong kasi nadamay lang ako." Dagdag pa niya, "Iniisip ko, long term din, baka mamaya makulong talaga ako." Ayon kay Discaya, hindi raw niya gustong makulong dahil mayroong attention deficit hyperactivity disorder o ADHD ang kanyang mga anak. "Ayoko, ayoko sana. Kasi as everyone knows, my kids they all have ADHD, husband ko nasa Senate tapos ako makukulong. Ang hirap, ang hirap, hindi ko alam kung paano yung mga anak ko. Hindi ko talaga alam," emosyonal niyang paliwanag. Ayon kay Discaya, para lang daw sa mga anak nila ang ginagawa sa buhay at inaalala niya kung mahihiwalay siya sa mga ito. "Sobrang concern ko ang mga anak ko kasi kung ano man ang ginagawa namin ay para sa mga anak namin tapos biglang ihihiwalay ako sa mga anak ko. Yun yung pinakamahirap, na mahiwalay sa mga anak." Nangako siya sa sarili na gagawin niya ang lahat para malampasan ang pagsubok. Gusto niyang patunayan na wala siyang nilabag na batas. Umaasa siyang lilitaw ang katotohanan. Matatandaang personal na sumuko si Discaya sa ahensya ng National Bureau of Investigation matapos isapubliko ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., na naglabas ng warrant of arrest laban sa kanya nitong Martes ika-9 ng Disyembre taong 2025.